Bili kami ng lawlaw. Isa, ano na, sugba. Ihaw at sugba.
Adaw na, ano pa yung
Ihaw at sugba, ha? Ayan, oh. Oh, yaho. Pira, pira ngani yon?
Tulo, 180.
Oh. Oh, di ba?
Asunto naman, Gatos, mama.
Pinasobrahan? Ha?
Asunto na halaga ng 100 pa, 20, eh, 200.
Ha, 300? Oh, sige na. Ano yan na, 200 sana. Kay grabe sa nan langkag namo na lawlaw.
Hala, hala.
Bye-bye. Prito at saka ihaw. Senit. Pinakyaw namo ang lawlaw kay gusto ko na yun ipalito. <laughs> Bye-bye. Oh, ibukas mo nga na.
Oh, ha?
Pritong Lawlaw.
Ano yun? Lawlaw.
<laughs> Lawlaw. Pritong lawlaw. Hi na.
Pwede ni magpintura kay wara adlaw ho, kay daghan na ano ba. Kasi kung wara
Diri man sugad suon. Hay niya, ang posporo. Kani ang posporo.
Tama-tama, pagbawal. Diyan sa may
Ano ba dito, ano sa may dugo baga? Oo. Sa may sugat ko.
Akin ang posporo.
Ha? Talaga masilikon tayo, no? Dito kailangan silikon talaga yun. Minsan tama ni siya.
Wala man din ipasok kay may ano.
Oo. Kaya tayo. Mamaya pagkatapos, Tangkason tayo kay mamaran na siya, tama-tama.
Oo. Kakaraon. Kaya inom na una tubig. O, inumin mo na to, kuya, kay inom si Papa ng tubig. Ubusin mo to.
Tubig lang?
Eh, ano ba gusto?
Ay, bakit ito nilagay mo paminta?
Ah, sabi nila, lagyan daw.
Hindi, ito. Piniprito ko to.
Ah.
Hindi na lalagyan ko paminta. Ano ko?
May bumaga ng tsinelas sa'yo. Pwede na.
May lagyan paminta yan?
Oo. Yung katubig.
Baba ko muna ito ba, no?
Oo.
Sige, pag utro, ulit.
Pero sinama ko na ibang umaga.
Kung mapalaypay kamo, damon pa yato niyo kasabi.
Alin?
Ito na.
Sampayan?
Sampayan.
Dali mo na kung malinig ini, madali mo na.
Oo. Tanungan niya.
Parang ano, parang gulay.
Gulay lang din.
Pero naiiba siya kasi manamis na
Oo.
Ah, init. Di nang kasal dun lang sa ano? Sa harap nila? Di lang sa tabi?
Pero yung swing on tayo ni.
Oh. Kainis na siya.
Akin na yan.
Oh. Luto, ah, hilaw pa yan, diri. Ikaw na naman ang paitumon mo, makatol yun.
Masunog yun.
Paitimin mo, hindi, hilaw pa yan, diri yung danis. Yung kadali mo na, di makita nagmamadali.
Di, magmadali kita. Kay malito na ako sa ang tawag ko man kan Ina kulot. Kaya to kulot man niya to.
Kulot din ba si Ina? Tawag mo kulot din?
Oo.
Ano lang tayo? Oh, ayan
Ihaw na lang.
Kakamay.
Sarap.
Yan yung plato doon.
Natuluan.
Wala, piso nga yan.